Ayan, eto na lang daw talaga ang pinagkakaabalahan netong si Mister Robin Padilla. Magtrabaho ka daw, sabi ng mga kababayan natin. Wala na naman kasi talagang kahihiyan ang mga katulad ni Padilla. Pinatibay na ng panahon ang sikmura na itong mga ito. Lahat po ng mga dikit kay Duterte, lalo na po yung mga senators na obvious naman talaga kung bakit sila nasa pwesto, kung bakit ginusto nilang uh, makapwesto sa Senado ay dahil uh, para magtrabaho sa mga Duterte. Buti talaga hindi kayo nahihiya. Hmm. Dati na palang nag-file ng resolution natong si Mister Robin Padilla tungkol nga dito sa uh, repatriation natong si Duterte at uh, ng kanyang kaso. Pero yun nga, hindi naman napagbigyan yun uh, dahil ang sabi dito, um, while the Senate's bills and an index section did not accept the resolution due to procedural rules. Ito naman ngayon, plano na itong si Mister Padilla na uh, i-refile ito ngayong twentieth Congress na magbubukas nga sa June thirty. Kaya yan po ang sinasabi ng mga netizens na ang pinagkakaabalahan lang natin si Mister Robin Padilla ay ang mga Duterte. Ang pinagsisilbihan lang daw natin si Mister Padilla ay si Digong. Hmm. Ang nakakatawa pa dito, meron pa siyang rason na kuno ay etong kanyang mga move na ginagawang ito ay para mag-promote ng national reconciliation. <laughs> Por Diyos por Santo, tapos gusto niyo lumabas kayong bayani sa mga action, sa mga ginagawa niyong ito? Talaga ba? National Reconciliation and Unity? Sino ba ang sumira ng Unity? Ay di ba ang kampo niyo? Di ba si Sara Duterte? Tapos kayo ngayon ang, kayo ngayon ang kuno ay kuno ay nagpo-promote ng national unity? Hmm. Meron daw kasing right ang ating bansa na in, uh, paimbestigahan at i-prosecute ang ating mga or ang ating citizens. Katulad nga ng kaso ni Digong na dito daw dapat litisin. O ayan, wala namang bago dyan sa mga narrative na itong si Mister Padilla. Ganyan na ganyan po ang kaisipan ng mga kababayan natin. Na meron tayong batas, meron tayong meron tayong mga uh, hukuman na dapat kuno ay siya nga na maglitis kay Digong. Hmm. Yun lang. Pinagtatawanan na po kayo ng international community dahil sa ginagawa niyong ito, Mister Robin Padilla. Ang huling balita natin, gusto ata ni Digong na kung sakaling ma-aproba yung kanilang petition for interim release ay gusto atang sa Australia mamalagi netong si Digong. <laughs> Australia talaga. Nagpapatawa po ba kayo? Nakalimutan niyo na po ba yung mga kahayupan niyo?